Mga kamarites, ito na naman tayo sa pagluluto ng pamerienda natin.
Natin.
Sinasama ko pa rin kayo mga kamarites. At dahil kumulo na yung pinapakuluan kong tubig, binuhos ko na rin dyan yung sago. And then, nagpakulo na rin ako ng bigas. Balak ko sana magbilo-bilo. Hindi nga lang kompleto pero okay lang. Yung bigas na ho yan ay hindi po yan malagkit. Mala, mala, parang malagkit lang ho siya dito kasi pag yan ang niluto ko sa mga alaga ko, bit nila yan, favorite nila yan kasi daw para siyang sticky na rice, ganon. Kaya siyempre dahil wala tayong malagkit, ay yun din ang ginamit ko. At ayun na nga, kumulo-kulo na po yung rice na pinapakuluan ko. At uh, yung sago din na pinapalambot ko ay nakailang baso na ako naglagay niya ng tubig. Pero ganun pa rin siya. Matagal pala pakuluan ang sago, matagal pala tumubo. At dahil medyo lumambot na yung rice, nilagay ko na rin yung aking kamote. Napakaganda ng nabili ng nanay ko na kamote dahil napaka-orange talaga yung kulay niya. Yan ang gusto kong kamote, yung orange. O, di ba? Kumukulo na naman siya. Hindi ko matakpan kasi yung, anong bang tawag doon, lumalabas yung tubig niya. At nga pala kanina nakita niyo, nilagyan ko ng asukal yung sago para sweet. <laughs> Para sweet daw. At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya tumubo. Ganun pa rin yung kulay niya. Pero yung iba naman, parang nag, uh, transparent lang yung kulay niya. Nawala yung as in white ang kulay. Pero sige lang, tiyaga lang habang hindi pa naman malambot yung aking pinapalambot na um, kamote at saka yung rice. Naglagay rin ako niya ng sugar. Tansya lang, basta wag lang masyadong matamis. At tamang halo lang kasi baka dumikit yung rice. Hindi ko na kasi dinagdagan niya ng tubig para mamaya lagyan ko lang siya ng gatas. And then sabay ko na rin hinahalo yung sago para hindi magdikit-dikit kasi medyo nagiging okay-okay na siya. At nagiging trans transparent na yung kulay ng sago. At ayun na nga, nilagyan ko na siya ng gatas kasi nauubusan ng tubig yung rice at baka dumikit pa yung kamote at rice. At maglasang sunog na pag yan ay dumikit. At ayun na nga, nilagyan ko na rin ng isang basong sweet corn. Aba, napakasarap niyan, lalo na kung may saging na, anong tawag nun? Saging na saba at saka langka, no? Ganon, ganon talaga pag yun ang totoong bilo-bilo, di ba? Mayroon pang gabi, ganon ba yun? Basta iwan ko. Pero ito, ako lang naman ang kakain nito. Nagka-cravings na kasi ako sa bilo-bilo, kaya It, kung ano yung mayroon ako dito sa bahay, yun na lang yung iluluto ko. At alam niyo ba mga kamarites, itong sago na to na niluluto ko ay kinuha ko pa to doon sa kabilang bahay. Doon sa mga mm, katulong na lola na mga Indian. O, di ba? At ngayon ko lang iluluto kasi wala lang. Pero ang tagal talaga maano yung sago. Itong sago pala ng Indian ay hindi malalaki, maliliit lang pala ito. At mayroon pang medyo puti-puti, pero okay lang yun kasi iluluto ko rin naman doon, doon sa kumukulong kamote at rice. At uh, siyempre nilagyan natin kanina ng sweet corn. At ayun na nga, hinugasan ko pa siya. At taka ako, no, apakatanga ko talaga mga kamarites. Bakit ko pa ba nilagyan ng sugar kung huhugasan ko lang naman? So, di nawala na yung lasa niya. Jesus Marios. <laughs> Sinagot ko na rin yung katangahan ko. <laughs> At nilagay ko na rin doon, binuhos ko na dyan sa kumukulong rice at saka kamote. At siyempre, hahaluin natin para hindi magdikit-dikit yung sago. At walang kakwenta-kwenta kasi hindi naman makita yung sago dyan. Parang rice lang. At siyempre, ready to eat na tayo mga kamarites. Ay naku, parang gusto ko na naman magluto ulit ng ganyan. Ano ba yan? Tatakam na naman ako habang ako ay nagbo-voice over dito. Di ba napakayami niya, lalo na kung kulay violet yan. Ay, kulay purple nga naman ay. Napakasarap nito siguro. Hmm, sayang nga lang, hindi kompleto. Pero at least, satisfied yung aking cravings today. Kain po tayo mga kamarites.
Hello mga kamarites! Luto na yung pamerenda ko. Hindi ko alam ang tawag dito. Hindi naman matawag bilo-bilo kasi hindi kompleto. Walang saging. Pero kung sa amin kasi tawagin to, biyubog. Biyubog. Lugaw ka mo. <laughs> Pero matamis na lugaw. Nilabas ko na yung favorite kong spoon na gold. Oh boy, gold! Tikman natin. Init. Narinig yung alaga ko. Nanonood kasi sila kaya maingay. Init pa eh. Hmm? Wala akong masabi. Napakayami niya. Pangalawang subo. Hmm. Harap niya. Bye-bye. Thank you for watching. Kain muna ako mga kamarites. Thank you for watching.